Good afternoon mga idol. Tabas tayo ng yero. Si Rojo mga idol. Tapos na kami maglatag mga idol. Si Rojo na lang. Yung iba nagkakabit ng stiffener. Good afternoon sa inyo. Happy Monday. Kaya si Rojo mga idol ko, kapiraso lang. Kapiraso na lang. Si Rojo. Tatama sa box flashing kaya kailangan tanggalin. Boss Andoy! Oh, lagay nyo ng ano? Lagay nyo ng tansi ha. Tansi. Lagay nyo ng tansi yan. Para maganda yung ano ng gutter.
Dapat.
At ang baywang ko?
Okay na. Tingnan mo ah. Maglagay ka ng ano, para hindi ka, ano yung ano. Hindi ka malabit. Hilahin ko eh, ano mo yan.
Ayan mga idol. Piraso na lang. Piraso yung ano, yung sumobra doon sa sanipa. Ayan, yan. Sanipa ng ano, pasya board ng Hardiflex. Ayan. Siyempre, kailangan tatanggalin kasi tatamaan ng moldura. Yung mapapansin yung moldura ng box flashing mga idol, tatamaan. Kailangan. Ayan, hindi na pwede alambrihin to kasi maliit na to. Kailangan natin gunting lang. Ulan na talaga, doy. Wala ka na magagawa yung ulan na yan kasi kalikasan yan eh. Ulan init sa maghapon. Hindi ka pwede sumilong. Yan. Ganun yan eh.
May kanta nga yan eh. Dol. Tulad ng isang ibon, latiro sa bubong, ulan init sa maghapon, hindi ka pwedeng sumilong. Yan. Yun yung kanta ng ano, latiro. Yan. Yan mga idol, oh. Ano, kanta lang kahit pagod, eh kailangan ano rin, mabigyan din ng ano ng katawan, ng isip. Kasi panay ano eh, panay trabaho na lang. Ay mga idol, kung mapapansin nyo, latag na kami. Ayan. Alas 5 na, boss. Ayan, nilalagyan na nila ng stiffener mga idol. Ayan. Pag biglang umulan, eh kailangan lagyan ng kaagad ng stiffener dahil baka mamaya lumiad yung gutter. Ito mga idol, oh. Diretso diretso. Ayos na mga idol. Ah, linis na tayo. Baba na yung bakal, doy. Pati yung pinagtabasan natin. Happy Monday sa inyo mga idol. Ngayon lang namin sinimulan. Ngayong Lunes. Bukas, magkakapig na lang kami at saka yung box flashing. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Monday sa inyo. Good afternoon po sa inyo. Thank you. God bless.